So yun, warap sa inyo mga kaibigan, gagawa tayo ng panibagong vlog at kung paano magpaputok gamit lang ang posporo. Kumuha tayo ng 1 ng apat na posporo na ganito. Yan. Ito na lang. Ito ah, ito. Ito. Apat yan guys. Apat yan. Yan. Bubuksan natin. Wait lang. Baliktad pa. Yan. Bubuksan natin yan. Tsaka, pangkabilaan. Yan. Yan. Kuha nyo lang ng maigi. Tsaka, yan. Iganon nyo lang guys. Tsaka, kuwan, wait lang. Yan, dapat pantay yan guys. Pantay, pantay yan guys. Yan. Ito, ito. Oh, tingnan nyo ko. Yan, dapat ganyan guys. Tsaka, sindihan na naman. Sindihan natin to. Aray! Wait lang guys. Nakuha ako, napasok. Oh, ganun lang guys. Ya? Gusto mo ulitin ko? Dito, bed kasi to eh. Tapon ko to. Napaso ako. Yan, kailangan ulit tayo ng tatlo. Yan. Ulitin pa natin.